Hi mga kapigi! Kamusta naman yung mga alaga ninyong biik? Anong pinapainom ninyong vitamins sa kanila para malusog sila at masigla? Kasi dito sa farm po namin, nasa sinapupunan pa lang sila ng nanay. Tulad dito, itong inahin po namin dito. Ayan, so buntis pa lang po yan, nagbibigay na kami ng vitamins. Ayan, so ito po yung ginagamit namin. Liquid. Meron din pong powder. Ayan. So, dalawang klase. Pag naubos yung powder, yung liquid naman, di ba? Pero ito sa inahin po kasi namin, binibigyan po namin yan tuwing umaga. So, pag naubos niya yon, tubig naman yung ipapalit namin. So, ganun din, kinabukasan, ganun din. Hanggang manganak po yung inahin namin, binibigyan namin ng vitamins. And then, pag nanganak na yung inahin, syempre, lalabas na yung mga biik, ganyan. So, yung mga biik naman po, binibigyan namin ng vitamins. Kaya makikita nyo sa mga biik namin na ang sisigla at ang lulusog nila, di ba? Dahil araw-araw kami nagbibigay ng vitamins hanggang maibaba namin sila sa fattening pen. Yan, so, eto, nagbibigay po kasi kami niyan tuwing umaga. Meron naman pong nakalagay dito yung dosage and administration. So, i-check nyo na lang po. So, ito na yung vitamins. Kulay green po ito ah, yung ano, liquid. So, lalagay ko dito. Ayan. Gustong-gusto nila uminom ng vitamins. Kaya, ang tatakaw nila eh. Tsaka ang bilis maubos ng feeds namin. Ayan o. So, i-close up ko sa inyo para makita po ninyo yung mga biik po namin dito. Ito po yung bagong vitamins na pinapagamit ko sa mga biik po namin tsaka inahin. Yan. So, pwede rin po ito sa mga RTL or layer. Yan. Gawa po ito ng Battlecock. Sa Battlecock, lagi kang lamang.